Hello guys! Andito kami sa One Oasis. Hatid kami ng gamot sa kanilang lola. <laughs> Ayan si Kuya Ivan. Si Makmak. Iba ang weather, maulan. Sino? Hindi, okay lang naman. Ay! <laughs> Ayun.
Dali ko nuy.
Kaya nga. Magpunta kami sa ano?
Asa man niya ano?
Punta kami sa Kaho. Yung plastic. Ala, naunsa man ang tingog, oy?
Lagi usa may ko imnon ani doy.
Ay, wa na inom inom.
God bless dong.
Oy, mag-bless kay Lola. Oh.
Kahit na gugma.
<laughs> Ang Lola.
Gwapo ra ba?
<laughs> Wala, initon ka te.
Usa may ko imnon.
Na diha. Asas Makmak. Guys. Ayan, maggala-gala kami ng aking dalawang binata. Mak, asa man ka? Parang uulan nga, no? Ayan ang aming makmak na turista sa Macau.
Katong 15 mo.
Oh, pwede yun! Ba't hindi mo pinara? Pwede yun.
Baka mag-ingon. Di, pero di mo tutumoy.
Di, murag di bitaw. Waiting ng bus, guys. Punta kami sa Kaho. Ha? Yan, anaya! Uy, halika na. Mayroon na. Ang gunit diha ba? Probinsya dyan ni Mac. Padung sa bukid.
Kuya, dito tayo niya. Puluan. Kato ba sa dagat ba?
Hmm?
Dire? Kato sa dagat. Diha, dili.
Ano di ko no?
Yes, yan.
Nakagitaw na sa
Maganda nga yung sa Aksa kasi hindi mainit.
Holiday lagi.
Holiday.
Oh, ito na lingos mga Pilipino diri. Inig holiday ra magkuan, banding. Ba bay pahuway ka ng uban na trabaho, no? Kanang sa mga hotel pa duwa, no?
Ay, dugban na diha kayo, di na pwede magpanha na diha. Kanan ang driver.
Sukban.
Suko ng driver.
Ulit no.
Ha?
師傅啊，喺車頭落得唔得？
Ubos na ngayon pero orot na mga tao anda. Naugla diha na. Diha na ko na. Kana ng building.
Guys, dalhin namin si Makmak sa Kapo with Kuya Ivan. Ilang araw na lang siya, uwi na ng Pinas.
Uy, 20 days pa eh.
<laughs> Excited. Maganda ba sa Macau, Mak? Sulitin nga ang mga araw na natitira. Turista ka eh. Tamad-tamad man maggala.
Ang naog bitaw ka ako. Sorry ko ka.
Asa?
Playground. Ito na yung mga kan playground.
Nagbasketball ka gahapon?
Oh, pag mag-basketball, eh, sorry ko. So,
Agbag, agbag, di ibilin-bilin og asa dapit kay matangay ang passport. Di ba ya? Ah, smiling man kaayo eh. <laughs> Murag magwid kilig ahong kuya kaysa kay kachat ana. <laughs>
na iyang gimaydi awa kanang iyang tanaw iyang gimaydi 2023
Asa man? Asa may maydi ana? Bihira lang yan siya magmaydi.
katong ato ah pa 2023 tanaw tanaw na ato nang
<laughs> 2023 pa. 2023 unsa na nga karon?
2025 lagi memories ba yang gimaydi.
Ah, yung memories. Uy, ay ay lingkod. Kaya sulitin ang bakasyon, bakasyonista ka eh. <laughs> Tamad man siya ay. Mamaya, saan tayo gagala?
Oh,
Gabi.
Jollibee. <laughs> Jollibee na. Jollibee.
<laughs>
Ha? Ha? Jollibee. Ayoko. Ito mo Kita.
Doon tapat ko yan.
Hindi ka.
Hindi ah.
Ang ganda dito.
Ayan ang magkuya. Ilan na lang tayo? <laughs>
Trabaho ya.
Ha?
Tumoy, mamuti ang trabaho.
Anong tumoy? Uy, dulo to ma.
Dulo lagi ko.
Yes, pinakadulo to.
Hi guys!
Dali na pala ako diyan sa vlog ni Kuya, oh.
Tapos may kuan. Pupunta kami ng Kaho. At sabi sa weather today is thunderstorm daw. Magsisimula ngayong alas 10. Kaya kami, nag-ano kami, maaga kami umalis para hindi kami maabutan ng ulan.
Ay, guys. Gagala
What's up, Mac? Geng, geng.
Okay naman.
Kasama namin si Dora the Explorer.
<laughs> Grabe naman to si Kuya.
Si Dora the Explorer.
Ang dali nito mo.
Lagi Dora na Kuya.
Hmm?